Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Ito na nga mga kasimple, ito na yung ating, ay. Good morning uli mga kasimple, yan, mag good morning, happy Saturday po sa ating lahat. Yan, sino ba mahilig magkape dyan? Tayo po ay magkakape. Ito po ay Barako. Yan. Ito po ay galing po to ng Amadeo. Dito po sa ano, sa may Cavite. Tama ba? Amadeo ba Cavite? <laughs> Tama ba yung sinasabi ko? Basta sa Amadeo po. <laughs> Yung sa ano po, palapit po sa Tagaytay. Yan, nabili po namin to. Pero mura lang po kasi kakilala po namin yung aming napagbilhan. Yan, kasi meron po siyang dun sa kanyang farm, may dati po siyang tawag nito, kape. At yun, ginawa niyang kape. Puno ng kape, ginawa niyang kape. Yan. So, ito na po yun, no? So, tayo po yung naglagay dito sa coffee maker ng 3 scoop. Yan, mga kasimple, ano. 3 scoop po. Ito lang po yung ginamit ko na scooper. Scooper. Scoop, yan. Yung ano ng ano sa bata. Yan lang po. At syempre, mga kasimple yan, para masarap. Lagyan natin siya ng water. Yan, o. Diba? Yan. Itong kape na ito ay good for ano lang, tawag nito, itong lagayan na ito is for ano lang. Pagka yung sa mug, mga 2, mga 3 mugs lang, ganyan. Pero pag mga cups, puro mga lima. Yan. Mahilig po kasi ako magkape. Pambihira. Hindi pala nakasaksak. Yan. Ayan. Eh, ayaw umandar. Oh, what happened? Ay, ipapahiya pa ako nitong ano na ito. Saksakan na ito. Tayo mong, at ayaw mong, ayan, may umiyak. Ayaw mong, ay, mali. Ayaw mong pumula. May umiyak na yung aking alaga. Ayan. Eh, teka lang mga kasimple ha. Ano nangyari dito sa aking saksakan? At mukhang sira yata ang aking extension. Kapeng-kape na, nasira pa. Ay, pambihira.
O, di ba? Ito yung extension. Ayun! Yun, medyo maluwag lang po siya, mga kasimple. Yan. <coughs> At syempre, nilagyan na po natin ng tubig at dito na natin ilagay itong salaan na ito. Yan. At syempre, sara na natin at buksan ang power. Yan. Yun. <coughs> Yan. Si Kuya Edmond. Ay, shoutout Kuya Edmond dahil mahilig ka sa kape. <coughs> Yan, inubo pa ako. <coughs> Yan, nag-aano na po siya. Kumukulo, kulo, kulo na siya. Yan. Yan po mga kasimple, talaga ako po ay mahilig magkape. Pero pinagbabawalan na po nga ako magkape kasi medyo mataas ang aking uric. Pero sa ngayon po ay once a day na lang ako nagko-coffee. Pero mostly itong kinakape ko, itong ang barako. Ayan. Ayan na siya. Pumapatak-patak na. Ayan. So, salamat kay Edmond. Tara, magkape tayo. Good morning, good morning. Happy Saturday po sa ating lahat. Good morning, good morning. Yan. So, ayan na siya. Dumadami na. Naririnig nyo ba yun? O, sige, bye-bye muna po. Bye-bye. Ayan na, kumulo na siya. Ayan, ito na yung ating kape, mga kasimple. Tara na, kape na tayo. Samahan niyo ko magkape.